Good vibes! Ikaw ba, ka-Money Matters, ay nasubukan ng paliguan ng pusa mo? Kasi naitatak na sa atin na ang mga pusa ay hindi naliligo at hindi daw dapat paliguan. Pero totoo nga ba ito? Iyan po ang malalaman natin sa video na ito. Ang pagpapaligo ba sa pusa ay talagang kailangan o isa lang na namang myth sa pag-aalaga sa ating mga cats? Narinig na natin ang stereotype na ayaw ng mga pusa ang maligo. All through the years, pinaniniwalaan natin na ang mga cats ay hate na hate ang tubig except syempre kapag sila ay umiinom na kung minsan sa toilet bowl pa nga nila mas prefer, hindi ba? Kaya kapag naiisip natin ang tungkol sa kanilang hygiene, minsan napapakamot na lang tayo ng ulo o kaya napapatawa dahil sa idea na ito. So kung ang cat mo ay nagfi-flinch every time na maririnig niya ang tunog ng faucet, then bakit mo naisip na ang pagpapaligo sa iyong pusa ay isang good idea? Isang realization lamang po, mga ka-Money Matters. At the end of the day, sila po ay hindi tao and our cats doesn't have to mimic everything we do. And so, kailangan nga ba talaga nilang maligo? Ang isang simpleng sagot lang po, as a general rule of a thumb, no. Hindi po nila kailangan maligo. Pero may mga exceptions po tayo. Siguro ang pagpapaligo sa ating mga cats ay napaka-cute na gawin gaya ng pagde-dress up natin sa kanila. Pero ang pagpapaligo po sa kanila ay hindi necessary. You can comment down below kung may funny and cute experience ka din the first time na pinaliguan mo ang iyong cat. Isa sa mga main reasons kung bakit sila dapat paliguan ay dahil madalas sila ay super adventurous. Though hindi naman ito bago at hindi naman ito masama dahil ganun naman talaga sila, hindi ba? However, hindi naman magtatagal ay bigla na lang silang uuwi at mangangamoy kanal, estero, putikan, o kaya mag-aamoy basura dahil sa paglalaro sa basurahan. So kapag talagang madumi na sila o kaya naman sobrang lagkit, hindi ba mainam na bigyan sila ng kaunting ligo? Though alam naman natin na cats do self-clean, pero gusto ba talaga natin na ma-ingest nila ang lahat ng nasa kanilang fur?
Paano na lang kung may nakadikit dito mga toxic elements at mga bugs at pests gaya ng mga fleas, mites, ticks, lice na nagko-cause ng irritation o kaya infection o mga diseases sa ating mga cats. Take note lang po na kapag napadalas ang mga pests ito sa ating cats, ang pag-visit sa vet ang the best. Ganun din ang special shampoo, removal, or medicine na kailangan nila. Isa pa sa mga main reasons kung bakit essential ang pagpapaligo sa ating mga cats ay kapag mayroon silang long hair. Halimbawa, pagdating sa mga breeds gaya ng Persians, minsan nahihirapan silang linisin ang sarili nila dahil sa kanilang long hair. Pagdating naman sa mga cats that has less fur or wala talagang fur, gaya na lang ng Sphynx, periodic baths is needed para matanggal ang body oils. May mga medical reasons din kung bakit kailangan ng ating cats ang pagligo. Halimbawa, kapag sila ay matanda na, obese, arthritic o kaya naman ay nahihirapan na gumalaw para maglinis ng kanilang sarili. Minsan kasi ang back fur nila ay hindi na nila naaabot at nagiging matted. Isang quick recap lang po. Ang pagpapaligo sa ating mga cats ay not necessarily kailangan dahil they can do it on their own, pero may mga pagkakataon na kung saan kinakailangan nila ang tulong natin sa paglilinis sa kanilang sarili. If you like this video, press the like button below, and if you're new to our channel, kindly hit the subscribe button and turn on your notifications para hindi ka mahuli sa mga bagong kaalaman tungkol sa ating mga love na love na feline friends. See you on the next video, Money Matters!